Good morning, guys. All night po umuulan. Grabe. Hanggang ngayon po, 6:30 a.m. Tuesday. Tuesday ngayon. Grabe ang ulan dito sa amin. May sampay pa akong basahan dyan. Madilim pa rin. Aking halaman buhay na buhay ngayon kasi umuulan. Look at that, guys. Ang aking yoka, oh. Katanim lang yan dyan. Grabe ulan. It's raining all night. Whole weekend, guys. Laging umuulan. Dito sa amin, Davao City. Hindi talaga nagpapakita ang araw na ano, matagal. Ang basahan yung nakasampay, nakalimutan kong kunin kahapon. Basa din naman, hindi naman niya natutuyo. Hindi tayo makapagpatuyo ng labahan. Oh, ang dami naming sampay. Dami naming sampay dito sa amin. Ito po ang likod bahay namin. Kaya ipakita ko yung harap. Kita ko po yung harapan namin. Aming bahay na maloma. Ayan. Maliwanag pa. Ito po ay harap namin ni apartment. Puro estudyante po dyan. Nursing, doktora, dentist. Dyan. Yung mga nagre-rent dyan. Kasi malapit sa eskwelahan itong ano eh, itong boarding house. Kaya maraming nagre-rent. Grabe langit oh, maitim pa rin oh. Matagal pang ano yan, ibabagsak ang tubig. Marami pang ibabagsak na tubig ang langit. Ay. Okay, that's all, that's all.
Laging umulan. Pasok na tayo. Ating store. Pasukin natin ang aming tindahan. Oh, matumal. Matumal guys. So, walang masyadong lumalabas na para bumili. Siguro marami silang stock. Nakatabing oh. Natabingan kasi minsan ang marami pa rin naman akong stock ngayon. Natagak ang aking ano. Ang aking napkin. Bakit kaya? Meron kayang ano? Teka, sisilipin ko. That's it guys. May tindahan. Madilim dito sa bandang likuran. Rambulizing may ano. May paninda for today. Grabe ulan talaga. Basang-basa. Ang ref ko nga ano eh. Itong ref ko, naka-off yan. Kasi ang dami ng ice, walang masyadong gumagamit ng ano. Malamig. Kasi umiiwas din, baka ubuhin, ganun. Marami ding may sipon kaya umiiwas sa malamig. That's all for today siguro na. Wait lang, lalabas tayo. Check natin yung ating Popo Live. May paa. Punta tayo sa likod ulit. Kaya check ko yung aking ininit. Nag-reheat lang kami ngayon guys. Init na. Hanggang dito na lang guys. Ito ang ano. Ito yung kalagayan namin ngayon dito sa amin sa Davao. Ulan. Sa inyong lugar, kumusta din naman? Hope okay din. Thank you for watching guys. Thank you. Please subscribe. Thank you very much. Bye-bye. Hanggang dito na lang.